Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Dallas Mavericks matapos silang manalo sa Game three laban sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang bagong big man na maaari pang makuha ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, dahil nga po sa pagkapanalo ng Mavericks ngayong araw ay tuluyan na nga po nilang nakuha ang three zero lead, kung saan isang panalo na lamang nga po ang kailangan nilang makuha upang maka-advance na nga po sila sa N B A Finals. At posible nga po nila ditong makalaban ang koponan ng Boston Celtics na angat rin naman nga po ng three zero sa Eastern Conference Finals laban sa Indiana Pacers. Alam naman nga po ninyo na wala pa nga pong team sa history ng N B A ang nakakapag-comeback mula sa pagkakabaon sa zero three, kaya mukhang kasado na nga po ang labanan ng Celtics at Mavericks sa pangunguna ng kanilang mga superstar na sina Jayson Tatum at Jaylen Brown kontra kina Luka Doncic at Kyrie Irving. At kasabay nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Dallas Mavericks ay hindi na nga po naiwasan pa ng kanilang mga player na magtawanan at magkasiyahan sa loob ng kanilang locker room. Ngunit ayon nga po sa naging pahayag ni Luka Doncic sa kanyang post-game interview, hindi pa rin nga na po tapos ang kanilang serye since kailangan pa nga po nilang manalo ng at least isang laro. Pero kahit na ganon ay masaya pa rin nga po siya sa kanilang ipinakitang performance ngayong araw, lalong-lalo na sa kanyang mga teammate. Parati nga na po talagang pinapatunayan ni Kyrie Irving na siya ang Mister Fourth Quarter since parati nga po nitong binubuhat dito ang kanilang kupunan. Sinabi rin naman nga po nito na isa nga na po sa mga rason bakit sila nanalo sa kanilang Game three ay dahil sa pagkakaroon ng confidence ng kanilang mga players. Pero kahit man nga po up na sila ng three zero sa kanilang serye ay hindi pa rin nga po sila masyadong magre-relax. Gayong kailangan nga po nilang siguraduhin na matatapos na nga po nila sa kanilang Game four ang kanilang bakbakan laban sa Minnesota Timberwolves. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong big man na maaari pang makuha ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa ibinulgar na balita ng N B A insider na si Jovan Buha ng The Athletic, isang big man nga po talaga ang pinaka-target na makuha ng Los Angeles Lakers ngayong offseason, kaya kasalukuyan na nga po silang naghahanap nito ngayon sa loob ng free agency market at maging sa trade market. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, isa nga po sa mga bagong player na balak nilang kunin ngayon ay walang iba kundi si John Collins na binabalakan na nga pong i-trade o waive ng Utah Jazz. Medyo napakalaki nga na po ng kontrata nito na umaabot ng twenty-six million dollars per year, kaya inaasahan na tatanggalin na nga po nila ito ngayong offseason. At kapag nangyari nga po yan ay magkakaroon na nga po ng chance ang Lakers na makuha si John Collins na maaari nga po nilang gamitin bilang kanilang bagong power forward.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.